Ang sinungaling kapag nabuko, nagpapavictim. Ito lang ang masasabi ko dyan, kahugot, kaya makinig ka. Mga kahugot, napansin niyo ba na kapag nabisto na ang isang sinungaling, bigla-bigla na lang sila nagiging biktima? Parang magic, di ba? Isang iglap, yung dating madiin na nagsasabi ng hindi totoo, biglang lumuluha at nagpapakita ng kawawa. Classic move, pero teka, bago tayo magpadala sa drama, usap tayo. Una sa lahat, mahalaga na maintindihan natin na ang pagiging sinungaling ay hindi lang simpleng pagkakamali. Ito ay pagpili. Oo, tama ang nabasa mo, kahugot. Pagpili ito na itago ang katotohanan at iligaw ang mga taong nagtitiwala sa kanila. At kapag nahuli na, ang pagpapavictim ay isa pang pagpili na takasan ang responsibilidad sa kanilang mga aksyon. Ang tanong, bakit kaya ganito ang cycle? Simple lang, kasi mas madali, mas madaling magpanggap na ikaw ang naaapi kaysa harapin ang mga kahihinatnan ng iyong mga kasinungalingan. Mas madali ang magpahid ng luha kaysa magpahid ng mantsa sa iyong karakter. Pero alam mo ba, mas madali rin itong magdulot ng mas malalim na sugat na hindi lang sa'yo, kundi pati na rin sa mga taong pinili mong lokohin. Pero heto na, kahugot, ang real talk. Hindi pa huli ang lahat. Kung ikaw man ay naligaw ng landas at napili mong magtago sa likod ng mga kasinungalingan, may pagkakataon ka pa para ituwid ito. Hindi madali, oo, pero posible. Simulan mo sa pag-amin. Pag-amin hindi lang sa iba kundi pati na rin sa sarili mo. Tanggapin mo ang iyong mga pagkakamali at humingi ng tawad. Tandaan, ang paghingi ng tawad ay hindi lamang sa pagbigkas ng sorry. Ito ay isang proseso ng pagbabago at pagpapabuti ng sarili. At para sa mga nakakatuklas ng kasinungalingan, mahirap man, subukan nating magbigay ng puwang para sa pagpapatawad. Hindi ito nangangahulugan na kalilimutan natin ang lahat, pero ito ay hakbang patungo sa paghilom. Ang pagpapatawad ay para rin sa atin, para hindi tayo mabigatan ng galit at puot. Sa huli, kahugot, ang pinakamahalagang aral dito ay ang kahalagahan ng katotohanan. Sa isang mundo na puno ng peke at kasinungalingan, maging ilaw tayo ng katotohanan. Huwag tayong matakot maging totoo sa ating sarili at sa iba, sapagkat sa katotohanan, may kalayaan. At sa kalayaan, may tunay na kasiyahan. Salamat sa patuloy na panunood at sana'y meron kang natutunan. Ako si Boy Hugot, ang biyaherong tagapayo at hugotero.